Okay na.
Well, welcome to Cagsawa.
Yeah, okay na.
Ayan.
Oh, takakala ko layo, lapit lang pala. Siyempre.
Ito pala yung, oh, yan, nandito na nga naman ako sa Cagsawa.
Ito na.
Pang ilang punta ko na dito. Right. Ayan yung aming tour guide.
Tour guide.
Ayan yung bulkan, oh.
Oh, bili ko pasalubong. O, tara. Uy!
Oh, tara, hoy. Mamaya na yan, pagbalik. Ayan, oh.
Welcome to Bicol!
Kilala, kilala. Hanggang dito, kilala pa rin pala yan.
<laughs> Oh, napalibre.
Maraming araw siyang kilala rito.
Napalibre pa.
Ah, libre pa. Welcome to Bicol.
Ah. Ama mo.
Sige, salamat.
Ah, ama mo.
Thank you, kuya.
Dami, dami kalakabos kilala dito, ah.
Dami kong kakilala. Oo, pinsan ko diyan din nagbabantay dati.
Ah.
Wala kasi ngayon pinsan ko yan.
Hindi makita yung tuktok ng bulkan. Ito yung tore ng simbahan na lumubog noong panahon ng sumabog yung bulkan na yan. fifteen ano lang pala, fifteen eighty-seven pala to.
Hmm. Na, malapit na man yun.
Kailan, kailan sumabog kaya yan?
Oh, magpakita ka na.
Ah, sixteen ano, thirty, burn twenty-five. Ito yung tore ng simbahan. Ito lang ang natira nung sumabog yung bulkan. Oo, kung may butas ito dito. May pasukan. Ano, climbing? Ah, wala. Sarado pala to. Sarado. Marami daw nalibing ng buhay dito. Akala nila ligtas sila dito pero natabunan ng malalaking bato.
May mga ano, parang kwarto-kwarto. Siguro ito yung kabuuan ng simbahan. Kaya may ganyan. Open dito. Oh, ito yung pinto siguro. Oh. Pinto ng simbahan. Saan na yung mga kasama ko? Ang pangit lang, di makita yung tore ng simbahan. Ay, yung tore ng Mayon. Yung pinakantuktok. Ayun pala yung dalawa. Boss! Diyan ka lang. Dito kami. Oo. Hello, Mayon. Ha, doon ako pupunta. May siling malaki. Ano yung sumabog, oh. Ah, ito pala siya. Ano sumabog. Ayan. Tapos ito. Ito na lang pipicturean ko. Ah, ito pala yung ano siya. Ito na siya noong. Isipin mo yun, ito lang nakita, oh. Lubog pala talaga lahat.
Ah, ina lang naiwan.
Ano, yun pala dati yun, ano. Oh, yan oh.
Yan ang naiwan.
Tapos ito yung bunganga ng
Tara, tara.
bayad ang may bayad ang sili. Ah, pagpa. Oh.
Doon, doon.
Ano to? Ano to?
Pagkain ng isda.
Kala ko pagkain natin bago. Sampu lang eh.
Sa bulkan. Papakain ka sa bulkan.
Ay, sa, ay C R.
Pagkain ng isda sa bulkan.
Pagkain tayo sa pagpapakain ka doon ng isda.
Sa bulkan.
Sa Bulkan?
Oh.
Okay na po.
Okay na, okay na. Thank you.
Tatlo po, sixty.
Ay, kasama ito doon sa twenty.
Oo.
Ah, ito ba lang binabayaran, binabayaran mo to?
Kaya sana kami din ha.
Kain ng isda.
Sunflower sila oh.
Oh, pagkain ng isda daw. May isda daw doon. May sun, sunflower.
Doon ka magpapakain sa... Doon mo ilalaglag to.
Sunflower.
<laughs>
Baka may pating dyan. Saan kita? Saan yung isda? Dito siguro.
Ayan, yan, yan.
Dito tayo. Iba-iba naman ang ating ruta kasi sa kanila. Hindi ng mga bulaklak oh. Oh.
Ayan ha, lumapit na tayo sa Mayon.
Ayan ang mayon kaso nagtatago. Oh.
Ay, magpakita ng tok.
Ayaw magpa.
Yung bayad namin na twenty, ito yon.
Koi fish daw ang nandito. Ay, may tilapia, patay na oh. Ay, tilapia ito.
Oh, yan. Karpa.
Ang dami oh. Patay na yung isa. Huh. Oh, kain kayo. Oh. May ano. Oh, sige, halika dito. Papakainin ko kayo. Oh, oh, wala. Hmm. Hmm. Daming isda. Tilapia. Ang laki nun na isa oh. Kulay orange. Yun oh. Ayun yung mayon oh. Hindi kita. Gulo ng isda oh. Hmm. Tilapia. Ang lalaki. Ito ng bulaklak oh. Hello, Mayon.
Dami. Oh. Sige, kain kayo. Oh. Ayan yung sili. Ba't may sili? Anong laking sili oh. Hmm. Oh, yun oh. Uwi na kami. Bye-bye. Hindi nagpakita yung mayon. Hindi nagpakita ng buo.
Pero may ulap kasi.
May ulap, maulap, maulap. Oh, rep magnet. Ah, gusto niyo bumili.
Dito po sa eighty-five.
Mayon.
Ito po fifty-five.
thirty-five.
Ito po thirty-five.
Ah, yan yung thirty-five. Kala ko ito.
Ito po eighty-five.
Maganda na yung ganito.
Po?
Magkano yung ganito?
fifty-five.
Kasi mayroon ako niyan.
Yan sir, ano, dito po fifty-five. Ito po sa maliliit, thirty-five.
fifty-five ah. Um, okay. Thank you.
Ito, oh.
An ano yan?
Shotgun.
Ayan, Dolph, bili ka na niyan.
Basagin mo lang yan. Yan nga ba, basagin mo lang yan.
Babasahin ko yan.
Lagi niyo lang binabasa.
<clears throat> Okay na kami.